Si Hatshepsut ay isa sa pinakatanging mga pinuno ng sinaunang Ehipto, isa sa iilang kababaihang namuno bilang paraon. Ang kanyang kwento ay kapanapanabik, puno ng pampulitikang intriga at pambihirang mga tagumpay. Ipinanganak si Hatshepsut noong humigit kumulang 1508 bago ang karaniwang panahon. Siya ay anak ng Paraon Thutmose Unang at Reyna Ahmose. Ang kanyang pangalan sa kapanganakan ay may kahulugang pinakadakila sa mga maharlikang kababaihan. Mula sa murang edad, malinaw nang hindi siya isang karaniwang bata. Ang kanyang mga mata ay matalim at puno ng layunin na para bang alam na niya ang kanyang tadhana bilang isang dakilang pinuno. Habang siya ay lumalaki, ipinakita ni Hatshepsut ang kanyang pambihirang talino at katalasan ng isip, natututo mula sa mga pantas at tagapayo sa loob ng maharlikang hukuman. Masigasig siyang nagmasid at walang sawang sinipsip ang bawat aral. Napansin ng kanyang amang si Thutmose unang ang kanyang potensyal at sinanay siya sa sining ng pamumuno at pamamahala. Inihahanda siyang humawak ng mga tungkuling susubok sa kaugalian ng kanyang panahon. Nang maupo sa trono ang kanyang kapatid sa ama at asawa na si Thutmose Ikalawa, si Hatshepsut ay naging reyna. Ngunit hindi siya kontento na manatili lamang sa isang pandekorasyong papel. Sa lalong madaling panahon, naging isa siyang makapangyarihang tagapayo at isang mahalagang impluensya sa politika. Palihim na ginagabayan ang mga desisyon ni Thutmose Ikalawa at hinuhubog ang kapalaran ng kaharian. Gayunpaman, ang biglaang pagkamatay ni Thutmose Ikalawa ay nagdulot ng madilim na ulap sa Ehipto. Ang kanyang anak sa isang asawang alipin, si Thutmose Ikatlo, ay masyado pang bata upang mamuno ng mag-isa. Sa isang kritikal na sandali, pinanindigan ni Hatshepsut ang pagiging rehente, nangangakong poprotektahan ang trono at ang mamamayang Ehipsiyo. Ngunit hindi lamang sa pagiging rehente natapos ang kanyang ambisyon. Alam niya ang kanyang kakayahan at determinado siyang tiyakin ang katatagan ng Ehipto. Kaya naman, nagpasya siya ng isang matapang na hakbang, idinakila niya ang sarili bilang paraon at ginamit ang opisyal na pamagat na Maatkare na nangangahulugang ang katotohanan ni Ra ay ang kaluluwa ni Ra. Isinuot niya ang mga sagisag at kasuotan na tradisyonal na para lamang sa mga lalaking paraon, hinamon ang mga panlipunang kaugalian at buong tapang niyang ipinahayag ang kanyang kapangyarihan.
Sa ilalim ng pamumuno ni Hatshepsut, namulaklak ang Ehipto sa paraang hindi pa kailanman nangyari noon. Itinaguyod niya ang kapayapaan at kaunlaran, muling itinayo ang mga sinaunang templo at pinalakas ang kalakalan sa malalayong bansa. Iniutos din niya ang mga ekspedisyon sa kahabaan ng Dagat na Pula at patungong Nubia, pinalawak ang sakop ng Ehipto at pinatatag ang kanyang posisyon bilang isang natatanging pinuno. Gayunpaman, ang kanyang pinakadakilang pamana ay naisulat sa bato. Inutusan ni Hatshepsut ang pagtatayo ng mga kamangha-manghang istruktura kabilang ang maringal na templo ng Deir el-Bahari na nagsisilbing patunay ng kadakilaan ng kanyang paghahari at kanyang matibay na pananampalataya sa mga Diyos ng Ehipto. Bawat tipak ng bato, bawat hieroglyph ay naglalaman ng kwento ng isang pambihirang babae na bumangga sa kaugalian at nag-iwan ng isang hindi mapapawiang tanda sa kasaysayan ng kanyang bayan. Ngunit madalas na malupit ang kapalaran sa mga lumalaban sa nakasanayang kaayusan. Ang kamatayan ni Hatshepsut ay binalot ng misteryo at walang tiyak na kasagutan tungkol sa tunay na dahilan ng kanyang pagpanaw. Ayon sa ilang historiador, maaaring namatay siya sa natural na dahilan tulad ng sakit. Ngunit may iba ring mga teoryang nagsasaad na ang kanyang pagkamatay ay maaaring resulta ng isang sabwatan o pagpaslang. Matapos ang kanyang pagkamatay, ang kanyang kinakapatid at ampon na si Thutmose Ikatlo ang umupo sa trono at sinubukang burahin ang kanyang alaala sa pamamagitan ng pagtanggal ng kanyang pangalan sa maraming monumento at inskripsyon. Ngunit hindi ganon kadaling mabubura ang pamana ni Hatshepsut. Makalipas ang maraming siglo, muling nabuhay ang kanyang kwento sa pamamagitan ng mga Egyptologist na kinilala ang kanyang kadakilaan. Ang babaeng naging paraon, si Hatshepsut, ay ngayon ay kinikilala bilang isa sa pinakamahalagang pinuno ng sinaunang Ehipto, isang pinunong may matalas na pananaw, lumaban sa mga inaasahan ng kanyang panahon at nag-iwan ng isang walang hanggang pamana para sa mga susunod na henerasyon. Ganito nagpatuloy ang kwento ni Hatshepsut, ang dakilang Maatkare na nabubuhay sa paglipas ng mga siglo, patuloy na nagpapaalala sa atin ng kapangyarihan ng determinasyon, tapang at pangitain upang baguhin ang takbo ng kasaysayan.